Ustad, matanong lang sana. Si Isa alayhi salam ba ay nagkaasawa? At kung hindi, bakit hindi siya nagkaasawa? Yun lang po.
Okay, ang tanong mo na yan, no? Ito yung mga mashallah tabarakallah, no? Paano kaya naisip mga tanong na yan? <laughs> Una-una, walang nakasaad din, siyempre, na kumbaga nakatibayan na si Isa alayhi salam ay mayroong asawa. You know? Walang pruweba, di ba? Pruweba sa maging sa Biblia wala, di ba?
Meron siya, tatay-tatayan.
Oo.
Si Joseph.
Joseph.
Kaya yung nakuha doon, si Jesus Maria Joseph, pinagsama yun. Si Jesus.
<laughs>
Maria, si Maria at si Joseph. Ito yun. Pinagsama yun, parang naging Trinity yan. Jesus Maria Joseph. Pero tayo, alam mo, sige na tayo kung tutusin, yung Trinity, meron din talaga tayo. Ano yun? Bismillahirrahmanirrahim. Diba? Tatlo. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. Oh, ito man linaw.
Tatlo.
Hindi, sa ngalan ng Allah, hindi, sa ngalan ng Allah, ang pinakamauwi ng pinakamahabagin. Allahu Akbar. Yun.
Okay. So wala siyang ano, wala siyang tinatawag na asawa. Ang tanong, kung mag-aasawa, kung hindi, bakit siya na mag-aasawa? Kasi hindi pa itinakda sa kanya. Pero sa muling pagbabalik niya, sa muling tinatawag na pagbabalik niya, ay magkakaroon siya ng pamilya. Magkakaroon siya ng tinatawag na asawa. Magkakaroon siya ng pamilya. At yan yung nakasaad sa hadith ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Okay? Siya ay magkakaroon ng tinatawag, mamumuhay siya, at ang pamumuhay niya dito ay susunod siya sa batas ni Propeta, na dala ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibig sabihin, kasi wala nang, sabihin natin, ito ay patunay na wala nang propeta ang pagkatapos ni Propeta Muhammad sallam. Even sa pagbalik ni Isa, ay hindi siya magiging, sabihin natin, no, magiging, kumbaga, under pa siya sa ilalim ng jurisdiction o kaya ng pambabatas ni Propeta Muhammad sallam. Kasi siyempre, nung siya ay kasama pa ng mga tao, iba ang batas sa kanya na dumating sa kanila. Okay, kumpara mo sa batas ni Propeta Muhammad sallam. Pero sa pagbalik niya, mapapasailalim siya. Anong batayan dito? Nung siya ay tinatawag na binaba, nakalagay sa Rasul sallam, nung siya ay ibinaba, nung siya ay tinatawag na ba, nung baba, kapag bababa siya, siyempre, bababa siya sa tinatawag na may white minaret sa Jerusalem. Pagkatapos noon, sa during Fajar yun, oras ng Fajar, siya ay bababa. Subhanallah, which is body and soul. Nakasaad sa hadith ni Propeta sallam na siya ay, alam mo yung aalalayan ng mga anghel. Na yung liwanag niya ay hanggang, yung liwanag hanggang sa aabot ng tinatawag na Madina, sa barb na mga lugar ng sabi natin ng Basra. Dahil sa liwanag na yun, mga kapatid sa pananampalatayang Islam. At pagkatapos, malalaman niya ng mga kamusliman sa mga panahon na yaon. Malalaman na siya si Isa alayhi salam. Nakalagay pa sa isang hadith na kung saan yung kanyang buhok ay talagang mapupuno ng ano, Anong oil?
Oil. Masa-masa.
Okay? Magiging sabihin natin, magiging talaga magniningning. Subhanallah, mga kapatid. At pagkatapos nun, marirecognize siya ni Mahdi. At bilang pagbigay ng parangal sa kanya, siya yung i-honor na mag-iimam. Mag-iimam. Sabi ko na mag-imam. Pero subalit tatanggihan ni Isa alayhi salam. Sabi niya, "Isa sa inyo ang itinakda para mag-imam, kaya ipagpatuloy niya at gawin niya ang kanyang tungkulin." At siya ay magiging ma'mum. So sabi ng mga scholar, yan ay patunay na sasailalim siya sa batas na dala ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At ipamumuhay niya at i-execute niya kung ano ang batas na dala ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Okay? Dahil kung siya ay, kumbaga, kung siya ba ay tinatawag na bilang isang propeta pa, siya ay dapat, hindi dapat pangunahan sa ano, siya ay dapat mag-imam. Pero sa pagkakataon na yun, tatanggihan niya. Okay? So yun yung magiging sabi. At the same time, siya yung, sabihin natin, speaking of Isa alayhi salam, siya yung itinakda na papatay kay Dajjal, no? Upang patunayan, ika nga, sa harap ng mga tao, dahil sa mga panahon na yon, maniniwala ang iba kay Dajjal na siya Panginoon. Subalit, nung makita ni Dajjal, lanatullahi alayhi, si Dajjal, si Isa alayhi salam, ano mangyari? Alam ni Dajjal na siya yung itinakda na papatay sa kanya. Kaya para siyang maluluso na parang asin. Habang hinahabol ni Isa alayhi salam, hanggang sa tinatawag na maabutan ni Isa alayhi salam, no? Na hindi siya bawi, na hindi siya patay kundi buhay, at pagkatapos siya ay papatayin, kikitilin ni Isa alayhi salam at makita mismo ng mga tao, upang ipakita sa mga tao na siya ay huwad na Panginoon. You know? Yan ay tinatawag na itinakda ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. At the same time, mayroon siyang mission. Ang mission na yun, papaslangin niya ang mga baboy sa balat ng lupa. Dahil the only religion na sa kabila ng pagbabawal ni Isa alayhi salam, the only religion, sinasabi nila na ipinahintulot samantalang ipinagbabawal. The religion of Christianity. You know? Okay? Babaliin yung cross. Kasi yun yung sentro ng paniniwala nila. Upang patunayan, ika nga, na kung saan na mali ang kanilang paniniwala. At the same time, yung mga naniwala sa kanya bilang anak o bilang Panginoon sa mga araw na yun magmumuslim. Okay? Sila yayakap sa pananampalataya ng Islam at yayakap sa pananampalataya ng dala ni Isa alayhi salam, walang iba kundi ang Islam. Kaya magiging dominant ang Muslim sa panahon na yun. Lahat ay, sabihin natin ay, magmumuslim. Okay? At sasabihin sa mga tao, "O mga tao, sinabi ko ba, kailan ko sinabi sa inyo na ako ay sambahin at ako'y Panginoon, sambahin at ang aking ina? Samantalang hindi ko sinabi sa inyo nung ako ay kasama ninyo." You know?
So yun, kasi mag-aasawa siya, magkakaroon ng pamilya, at sa mga panahon niya, nakasaad sa isang Propeta sallam, na mamumuhay ang mga tao ng masagana. Maging ang pinakamabangis na hayop sa mga panahon yaon ay maging maamo. Naisalarawan sa sallam na ang isang bata, ang isang sanggol na kagaya ni Hasna, ay kayang paglaruan niya ang tigre, ang leon. Dahil sa panahon na yun, wala nang tinatawag na masama. Okay? Wala nang sabihin natin masama, puro masagana. Okay? Subalit, pagkatapos na mamuhay ang mga tao sa ganun, unti-unting babalik sa pagkukufur ang tao. Kawalan ng pananampalataya. At pag nangyari yun, subhanallah, abangan na ang pagkaguno ng mundo. Kasi darating yung, sabihin natin, no, yung trumpita na kikitil sa sino may pananampalataya at maiiwan ang walang pananampalataya. At kapag nangyari yun, ang mga iwan walang pananampalataya, doon na wawasakin ang buong daigdig. Kasi hanggat merong Muslim sa balat ng lupa, hindi mangyari ang pagwasak. Hindi mangyayari ang tinatawag na pagwasak.
Nasa nakita mo yung ano, yung ano, sagot ni Sheikh, ano, binanggit niya mababa, pagkagunaw ng mundo.
Ito ba sa akin?
Oh, actually, habang sumasagot ang ating buting Sheikh, hinanap ko na ako sa Quran, nasa Quran. Kita niyo, bawat bitaw ng salita ni Sheikh, pag nagsasalita na siya, hinahanap ko na yung dalil natin sa Quran. Binanggit niya, bababa si Isa, pagkagunaw ng daigdig, ng mundo, nandito sa Quran. O, take note niyo, ha, chapter 43, verse 61, Surah Zukhruf. Ang sabi dito, oh, 43 Surah Zukhruf, at katiyakan, ang pagbaba ni Isa, oh, ang pagbaba ni Isa bago dumating ang araw ng muling pagkabuhay ay tanda sa papalapit na pagdating ng pagkagunaw ng mundo o daigdig. Oh, kita mo? Na kung kaya huwag kayong magduda dahil ito ay tiyak na mangyayari. Malinaw, ha? Tiyak na mangyayari. Kaya yung Muslim di na madududa. Nasa Quran, 43:61. Surah Zukhruf.
Zukhruf.
Ang ginto, Zukhruf, 43:61. Oh. At dito rin binanggit yung Muslim lamang ay papapasok sa paraiso. Pag tinanong mo yung Christian, meron bang binanggit sa inyo papasok sa paraiso yung katag ng Christian? Wala. Sa atin meron dalawa.
Oo.
Papapasukin ng mga Muslim. Alam ni Sheikh to. Nasa Quran mismo, ha, basahin natin, ha, pakita. Habang nandito si Sheikh natin. Kaya gusto ko makasama kasi.
Tabarakallah.
Yung bang may natututunan ako sa kanya. Maganda pagka may kasama mo may kaalaman. Kaya kayo mga baguhan, Manatili ko makisama lang kayo sa may mga kaalaman sa Islam.
Pero pag may gatsa. Pero pag may
Marami kayong matututunan. Ito na, Sheikh na, share ko lang na, share ko lang din na. O, sabi sa Quran, oh. At ang mga yaong naniwala sa aming talata at sinagawa ang anumang mensaheng dadala-dala ng mga sugo na ipinadala sa kanila, ay sila ay mga Muslim, Ganap na nagpapasailalim sa kagustuhan ng Allah, na ganap na paglikha ng buong puso at pangangatawan nila. Okay? Sasabihin sa kanila, "Pumasok na kayo sa Jannah, Hardin Paraiso." Binanggit, specific Muslim. Kaya pag sinabi natin, halimbawa, Kristiyano, meron bang, sige, gusto kong pumasok ng paraiso, meron bang specific nilagay ang papapasukin yung mga Kristiyano paraiso? Wala.
Wala.
Ikaw, halimbawa, Kristiyano ka, gusto mo bang paraiso? Ito, binanggit, di mag-Muslim ka? Kasi binanggit dito eh.
Oo.
Okay? 43:69 yung kapatid, ha? Surah Zukhruf, alhamdulillah. Okay, magtanong kayo kay Sheikh Abdullah. Tuloy mo lang, Sheikh Abdullah. Para nakakakuha ko ng ano.